Hello po, kumusta kayong lahat? RAYLEIGH SOY Manga Anime pala, ito na po ang bagong episode ng One Piece isang libo isandaan at labing apat. Sana po huwag niyo kalimutan mag-subscribe at mag-like sa aking channel. Ang cover story ay Overchild Yamato's Golden Harvest Surrogate Pilgrimage. Ang nangyaring pumunta sa Enma Shrine sa Hakumai at ealay ang espada sa kahalili ni Yasuo. Ipinagkatiwala ni Kin'emon ang espada ni Yasuo kay Yamato at hiniling sa kanya na ibalik ito sa Enma Shrine. Nakakita tayo ng mapa na may rutang susundan ni Yamato sa buong Wano Kuni. Nagsisimula ang kabanata kung saan nakikita natin ang mga reaksyon tungkol sa mga salita ni Vegapunk sa buong mundo. Sa Marineford, ang mga Marines ay nataranta. Isa si Nina sa mga Marines na nakikita natin. Nakita rin namin si Akainu na seryoso ang mukha. Nakita namin ang ilang pirata na tumatawa sa mga salita ni Vegapunk, parang callback sa eksenang pinagtawanan nila si Luffy. Si Polly ay mukhang nag-aalala sa lungsod, at si Doflamingo, kausap niya si Magellan sa Impel Down. Sabi ni Doflamingo, sa limang metro lamang na pagtaas sa antas ng tubig sa dagat, karamihan sa malalaking lungsod sa mundo ay mawawala. Lilipat ba tayong lahat sa mas mataas na lugar, at sa Ryugu Palace ng Jojen Island? Tinanong ni Shirahoshi ang kanyang ama kung ano ang mangyayari, sinabi lang ni Neptune na hindi ito kapanipaniwala. At ang reaksyon ng Marines sa Egghead Island, marami sa kanila ang hindi naniniwala sa sinabi ni Vegapunk. Nagpasya ang limang elder na sirain muna ang lahat ng palatandaan ng buhay sa isla para ihinto ang mensahe ni Vegapunk kahit na ano. Ngunit ang mensahe ni Vegapunk ay nagpapatuloy. Sabi ni Vegapunk, papatunayan ko ito sa pamamagitan ng paggawa ng isang hula. Kung mali ang hulang ito, maaaring baliwalain ng lahat ang natitirang bahagi ng aking pananalita. Pagkatapos ay hinulaan ng Vegapunk ang lindol at ang paglaki ng antas ng dagat ng isang metro na naganap ilang oras bago. Napagpasyahan ni Vegapunk na hindi lamang ito isang natural na sakuna. Nakikita namin ang mga reaksyon mula sa Smoothie at Mont d'Or. Sabi ng Smoothie, ang sinasabi niya ay tungkol sa lindol na nangyari kanina. Ngunit hindi ba patay na ang Vegapunk? Pagkatapos ay makikita natin ang isang isla na binaha ng tubig, na may mga taong umaakyat sa itaas ng mga bahay, at iba pang mga tao na sinusubukang tumakas sa mga bangka. Nakikita rin natin ang Tonjit sa Long Ring Long Land o Kuzan na natatakpan ng mga benda sa Hachinosu. Wala nakikita tungkol sa grupong Sanji at Bonnie sa kabanatang ito. Hindi rin sina Zoro at Jinbe, ngunit sumisigaw si Brook na magmadali sila.
Ang grupo ni Nami ay nakikipaglaban kay Saturn habang pinuprotektahan ni Chopper si Robin gamit ang guard point. Nami shoot ng kidlat sa mukha ni Saturn, si Lilith ay binaril siya ng kanyang mga baril. Pinaalis sila ni Saturn ngunit gumawa si Robin ng spiderweb gamit ang kanyang mga braso upang pigilan ang kanyang lakas. Sinabi ni Saturn sa iba pang limang elder na aalagaan niya ang lahat ng Dendenmushi sa silid na Mother Flame. Pagkatapos ay tinakbo niya ang mga tauhan ng Straw Hat papunta sa laboratorio at bumalik sa kanyang anyo ng tao. Sa isang epoch nahayag ang Mother Flame. Ito ay isang maliit na apoy na nagninangas sa loob ng isang napakalaking tangke ng tubig, ang apoy ay nasusunog sa loob ng tubig. Makikita natin ang mga tekstong lima hanggang isandaan at walo, at A at Mo, na nakasulat sa tangke ng tubig. Sinisira ni Saturn ang lahat ng Dendenmushi sa silid kasama ang kanyang mga tauhan habang nagpapatuloy ang mensahe ni Vegapunk. Sabi ni Saturn, hindi ito. Limang matanda, sirain silang lahat. Sabi ni Vegapunk, ang una kong kasalanan ay may dalisay na intensyon na magbigay ng walang hanggang enerhiya sa mundo, lumipad ako ng napakalapit sa araw. Pagkatapos ay nakita namin ang sinaunang giant robot na naglalakad sa isang lugar. Pinaputukan ito ng mga Marines ngunit hindi ito naaapektuhan ng mga pag-atake. Si Luffy, Dory at Brogy ay tumatakbo mula sa War Carry, ginagamit muli ni Luffy ang Gear five, habang patuloy ang mensahe ni Vegapunk. Vegapunk, upang maunawaan kung ano ang malapit nang mangyari sa ating mundo, kailangan muna nating pag-usapan ang nangyari noong siyam na raan at walundaang taon na ang nakalilipas sa Void Century. Si Mary Geoise, nakikita namin ang anino ng Imo na walang reaksyon. Nakikita rin natin ang ilang reaksyon ng Tenryubito. Si Saint Shalria ay nalilito dahil hindi pa niya narinig ang Void Century dati. Si Jaguar D. Saul makikita natin siyang tumatawa at nakahiga sa isang kagubatan habang nakikinig siya sa mensahe ni Vegapunk. Sabi ni Saul, Biashishi sa Orange Town, makikita natin na sina Boodle at Shusho ay kasama ng kanyang apo. Makikita rin natin si Marguerite at iba pang miyembro ng tribong Kuja sa Amazon Lily habang nagpapatuloy ang mensahe ni Vegapunk. Vegapunk, napag-aralan ko na ang mga aklat at poneglyph na iniwan ng isang grupo ng mga dakilang arkeologo at ipinagpatuloy ang kanilang pagsasaliksik sa kabila ng pagbabawal nito ng pamahalaan. Pangalawang kasalanan ko na ito. Gayunpaman, wala akong pinagsisisihan kung ano nagawa. At si Edison, siya ay malubhang napinsala pagkatapos dumaan sa Frontier Dome. Gumagamit si Edison ng control room sa ibaba para baguhin ang hugis ng ulap, na pinahaba ang Thousand Sunny patungo sa dagat. Tuwang-tuwa si Usopp nang nakita niya ang nangyayari. Ang sabi ni Edison, huwag mong hayaang mahuli ka ng world government, Straw Hat.
Patuloy na pinag-uusapan ng Vegapunk ang tungkol sa Void Century. Vegapunk, ang kasaysayan ay isang kwento. Isang hindi kumpletong kwento lamang ang alam kung ano ang nangyari sa isandaang taon na iyon at hindi ko pupunuin ang mga blanko ng aking imahinasyon. Kaya mula ngayon ay magsasalita na lamang ako tungkol sa katotohanan na mapapatunayan ko, at sa huling dobleng kabanata, muling inatake ni Luffy sa Gear five si Warcury na tinamaan ng isang higanteng suntok ang nguso ni Warcury. Naghahalo ang pananalita ni Vegapunk sa pag-atake ni Luffy. Sabi ni Brogy, tigilan mo na yung Straw Hat. Hindi uubra, sabi ni Luffy, sa pagkakataong ito gagana na. Sabi ni Vegapunk, ang pangunahing tauhan ng kwentong ito ay isang lalaking ipinanganak siyam na raang taon na ang nakalilipas, sa isang tiyak na kaharian na may advanced na sibilisasyon. Marunong siyang lumaban ng may kahabaan ng katawan, tulad ng maalamat na Sun God, na sinika ng Elbaf. Hindi pa rin umuubra ang pag-atake ni Luffy laban kay Warcury, ngunit hindi mapigilan ni na Dory at Brogy na matawa sa reaksyon ni Luffy. Sani ni Luffy, uwa. Sabi ni Brogy, tigilan mo na kami sa pagpapatawa. At dito nagtatapos ang kabanata sa pag-iyak ni Luffy sa sakit na may nakakatawang mukha habang inihayag ni Vegapunk ang pangalan ng lalaking iyon na ipinanganak siyam na raang taon na ang nakalilipas. Sabi ni Vegapunk, ang pangalan ng lalaking iyon ay Joy Boy, ang unang tao sa dagat na ito na tinawag na pirata. At dito natapos ang kabanata, sana po ay nagustuhan niyo po ang aking kwento, at huwag niyo po sana kalimutan mag-subscribe at mag-like sa aking channel.